Ano po ang pinakakabangan nyo lately? Oh, ito, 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 clue, clue, clue. Ito ay natatanggap natin twice a month. Pero minsan, sa isang iglap, ubos agad. <laughs> Grabe naman talaga. Oh. Ito ay tinatawag natin sahod. Sahod tuwing a-kinse at katapusan yan ang tinutukoy ko po. Madalas nyo bang ika nga inaabang to mga abangers? Bakit nga minsan ay atat na atat tayo dito? Ay syempre naman, eh, kailangan natin pambayad ng mga pangailangan natin. At higit dyan, syempre pang milk tea, pambayad ng utang, di ba? Pampamper sa ating sarili. Pero ito lang ha, imbis na gagastusin natin ang uh, ating pinaghirapang pera, sa tuwing tumadating a-kinse at trenta, why not give love on Christmas Day? Hindi. Ang unang gawin po natin eh pag tayo po ay kumita, dapat mas excited tayo hindi gumastos. Mas excited dapat tayo mag-ipon! Yes! Imbis na mamroblema tayo sa susunod na araw, kung tatanungin natin saan napunta ang pinaghirapan ko, eh bakit tayo hindi maging excited na mag-ipon ng ating pera? Diba? Gamitin natin tong ipon box na ito mga kapatid. Oh. Itong ipon box, oh. Meron tayong sixty thousand ipon challenge. Kaya nga, hinahamon ko kayo na mag sixty thousand ipon challenge po. Eh, mag-start tayo sa twenty pesos. Sa twenty pesos ka mag-umpisa. Pagkatapos shadean mo lang yan, no? Pagkatapos yan, fifty pesos, hundred pesos. Pagtapos yan, one thousand pesos. Pag nabuo mo yan, may sixty thousand ka tignan sa harap mo. Meron siya lalagyan ng barya. At meron siya lalagyan ng papel. Ah, di ba? At ang gagamitin natin formula ay income minus savings equivalent to expense. Doon ka mag-umpisa. At syempre naman, dahil tayo ay may ipon na, gaano man kaliit o kalaki, ang importante sa panahon ng pangailangan, meron tayong madudukot. Pangalawa, dapat mas paglaanan po natin ang share for the family. O hindi, sinabi natin eh, instead of just mis thinking, paano ko ititreat ang aking sarili because deserve ko to? Sa spa? Sa buffet? Sa travel and shopping? Di ba mas masarap ang pakiramdam pagka sama-sama kayo kumain? Sama-sama kayo lumabas? Sama-sama kayo, di ba? Mas pag sinishare mo eh. Lalo sa mga magulang mo, di ba? Iba eh. Lalo na, alam mo, na-touch ako nung minsan, napanood ko sa TikTok, may isang, ano, yung fresh graduate na nakapagtrabaho. Pagkatapos po niyan, yung buong sweldo niya, yung unang sweldo, binigay niya sa nanay niya. Na-touch talaga ako. Tapos sinabi niya sa nanay niya, Nay, ito yung pinakaunang sweldo na ibibigay ko sa'yo at pinakahuli na rin. Hindi, wala, hindi naman niya sinabi yon. Di ba? Hindi naman natin kailangan na engrande naman talaga yung pakapakain eh. Simpleng kape lang, lunch date lang, movie date lang. Ang mahalaga, di ba, yung oras eh, na kasama natin ang ating mahal sa buhay. At pangatlo, mas bigyan natin pagpansin ang pag-achieve ng ating mga life goals. Oo naman.
Para saan ba tayo nagtatrabaho? Di ba? Para sa mga life goals natin. Like for example, ang life goals mo ba? Makabili ng sariling sasakyan, magtra- uh, mag-travel, or if not naman, magkaroon ng sariling bahay. Di ba? Eh pwede naman tayo, eh, di ba, sa araw na ito, we can try to evaluate how we work. Uh, naka, naka-on track pa ba tayo sa goal natin? Did I perform well in my job? Subukan din natin tanungin ang ating sarili, mga kachink. Di ba yung sahod natin tuwing a-kinse at trenta ay ma-check kung ano, kung deserve na, naman ba natin ang halaga ng sahod na nakukuha po natin. Alam mo yung pinaka-best niyan? Para malaman mo kung deserve mo talaga to, bilangin mo kung magkano kinikita mo kada araw sa oras na nilalagay mo. Kunyari, eight hundred pesos per day ang kinikita mo, eight hours ka nagtatrabaho. Ang ibig sabihin niyan, kada oras ng trabaho mo, isang daang piso ang halaga ng oras mo. Pag bumili ka ng kape na dalawang daang piso, ibig sabihin, dalawang oras ng trabaho mo, pinagpalit mo sa kape. Nagigets nyo? Pag ganun ka mag-isip, magbibigay halaga ka na sa ano mo eh. Imagine mo, bibili ka ng iPhone. Ilang oras ang i-google mo dyan para magkaroon ka ng iPhone? O eighty thousand. eighty thousand! Oo. Ang phone mo, di ba? Mag-imagine mo, magkano po yan, ha? Iko-compute natin yan, ha? Kung eighty thousand pesos, tapos divided by one hundred pesos per hour, eight hundred hours ang kailangan gawin mo, di ba? Natrabahuin mo time, divided by eight, kailangan mo magtrabaho ng isang daang araw. Isang daang araw na wala kang sweldo para mabili mo ang iyong iPhone. Grabe. Kung ganun tayo mag-isip, talaga mag-ano talaga tayo, ay, mahalaga talaga ang ating pera dahil oras ang pinapalit natin para tayo magkaroon ng pera.